Ayan guys, no, si Atong Ang tinatanong.
Well, ang basa ko sa kay Dondon, tingin ko talaga makitid ang utak niya. Uh, ito yung pera-pera lang talaga habol niya. Isip mo sinasabi niya pati kagabi. Uh, bigyan siya ng pera kasi tatakbo na raw. Baka akala niya, yung ginawa niya, pwede niya takbuhan lang bigla. Hindi ganun eh. Kasi sanay, sanay naman yata sa kumuha ng pera tumakbo eh. Hindi ko alam ang background niya eh.
Sir, tama po yung narinig. Ah, tama po yung sinabi niyo. After niya naglabas ng statement against you, hiningan ka niya ng pera. Tama po.
No, since Feb- since February pa, hindi pa.
After nung nag-
February pa siya humi humihingi.
Ah, February.
Nalaman ko na mayroon siyang affidavit na ganyan. Uh, parang May, mga May yun eh. Tapos nalaman ko, kasi uh, umiikot yung ano niya, affidavit niya, nag- nag-leak eh.
Bakit naman hingi, hingi sa'yo ng pera yan? Bakit sa kanya hihingi ng pera kung wala siyang kinal involvement doon? Kaya Atong Ang,
So just to clarify, sir, wala kayong clue kung saan ang gumawa ng anumang krimen.
binablackmail siya.
Of course, of course hindi.
At siya lang yung maaaring gumawa ng mga krimen na ipinibintang laban sa inyo.
Well, hindi ko masabi. Tingnan mo, sinabi, sinabi niya sa akin, gusto niya umalis na. Sinabi, sinabi niya sa akin, sinungaling eh. Uh, maayos na lang daw niya, mak makumpleto niya lahat. Pupunta, sinasabi niya Portugal, sinasabi niya U S. Eh, hindi ba niya naisip ang dami niyang ginawa rito? Pwede ba pumirma na lang siya ng, na magre-recant na siya? Siyempre, kakasuhan din siya ng mga perjury kung ano-ano. Hindi niya naiisip yun eh.
So you would ask about the whole departure
Wala namang capability yun dahil tauhan mo lang yun eh. Tao mo lang yun eh. Paano naman makakapatay ng mahigit sandaan na sabongero yun? Saka ano mapapala niya, di ba?
order against you para hindi makalabas.
Well, hindi ko alam, ang, ang government na ang bahala dyan. Kung ano man ang lumabas sa investigasyon nila.
But in your part, sir, may nag-file na kayo ng kaso laban sa kanya. You ask the court to um, of the court departure order.
Well, kung pwede. Mas okay yun.
Yes.
Sir, uh, sinabi na po yung Malacanang kahapon na si B B M po ay interesado dito sa kaso ng Missing Sabungeros. Uh, para po paglabas na rin kayo sa katotohanan. Pero sa inyo, sir, kanina sinabi mo na wala ka pong alam. Are you willing para kung ano man po yung kung meron o wala, pwede kayong matanong ng B I po kaya, ano po, sinusuportahan niyo siyempre yung sinabi ng Malacanang na para malaman yung buong katotohanan. Kasi prominent figure po kayo sa sa world ng sabong eh.
Oh, first kaya naman ako nandito. Kaya, yun na yun eh. Nakikipag-cooperate na ako. Sinasabi ko lahat kung ano yung nalalaman ko. Kung ano yung abot lang ng isip ko. Mayroon pa. Sabihin ko, mga hindi ko alam. Kaya ito, tatanong niyo ako about the case ko, ano nangyari sa Lualo. Hindi ko alam yun. Yung, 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 yung nalalaman, eh, nalalaman ko, eh, Wala, wala kami, yung, yung, so, ibig sabihin ko, tama naman yung sinabi ni, uh, ni, ng ating presidente na, na kailangan ma- malaman ng katotohanan.
Kunin mo muna. Kayo
Kaya lumabas na ako kasi kung lagi pakikinggan siya na siya, eh baka, baka lahat kami guilty na.
So, i-repeat ko lang
Hindi. Kaya dinadamay niya si Gretchen para si G- uh, Gretchen Barretto ang mag uh, mag ano, mag mag-corroborate na sinasabi niya. Siyempre mas madaling matinag, mas madaling magsalita yun, babae yun eh. 'Di ba? Hindi na rin niya magagalaw basta-basta yun. Gretchen Barretto yun, 'di ba? So hindi niya pwedeng ipadukot yun. Siyempre, may, kahit paano may pinagsamahan sila. Kaya dinamay si Gretchen dahil may alam si Gretchen. So parang yun ang magiging star witness. Mm. Oo.
na the reason na nandito kami and the reason we filed the case is because uh, number one, for the truth to come out. Number two, to affirm that Atong Ang and the members of this uh, the investors group are willing to cooperate with government. With government that includes the president, that includes the Supreme Court, and includes the Secretary of Justice and all the uh, personnel, no? Uh, to come out with the truth.
Kapunan.
We are on the side of justice here.
Kapunan yan.
We are on the side of the families who lost uh, their loved ones, who up to now do not know kung saan ang kanilang mga mga kapamilya, no, kamag-anak, no. So sana sa mabibigay namin ng ebidensya
Ayun nga, hindi naman nyo kailangan magbigay ng ebidensya eh. Dahil wala pa naman kayo sa proper trial. Hindi nyo kailangan magbigay ng ebidensya. The burden of proof dito sa kanila. Dahil sinabi, doon tinambak sa sa ano, sa may, dyan sa may ano, pangalan yan, sa Tagaytay, doon sa may lake, no, ng Taal Lake. O, so, titignan pa yung bangkay doon. Sa ngayon, wala pa kayong counter affidavit, wala pa kayong ano, kasi wala pa naman talaga yung trial eh. Hindi nyo pa naman nababasa yung demanda laban sa inyo, di ba? O, so, bakit kayo mag-ano kagad ng mga evidence? Wala pa.
sa complaint na to, because meron mga affidavits dito, no?
Hmm.
Sana eh mabasa rin ng gobyerno and we will furnish them a copy so that sundan nila yung mga leads. Hindi lang isang lead lang na false pa and misleading. Huwag silang maniwala sa hearsay evidence na isang whistleblower na alam natin uh, based on personal uh, knowledge na siya ang nag-i-extort.
Eh, si, sino ang oh, nag-extort? Pagpalagay natin, extort natin o something like that. Sino na may capability? Eh, kayo lang naman ang malalaki, di ba? Kayo lang naman ang mga makapangyarihan, ha? Biri mo, mahigit sandaan, maging mahigit sandaan na pala yung, yung thirty-five, halos kasi sabay-sabay niliquidate yun eh, kaya nahalata eh. Pero from time to time siguro kaya umabot ng one hundred mahigit. Kasi mayan, lima, dalawa lang, hindi agad nakakapag ano kasi nagchochopi eh. Bawal talaga yung sasabungan eh. Mga gago rin yung iba rin na nagdadala ng mga panabong tas chope. Eh, papaliquidate ka talaga riyan. So, ganun talaga yun. Pag, ganun daw ang sistema dyan. Pagka once na nahuli ka dyan, malamang. Sa mga kasino, di ba, ganun din?
Kasi ang ang pera-pera lang to at sinabi niya na gusto na niyang umalis ng country, no? Ang ang pag inosente ka <clears throat> na tao, eh gusto mong harapin ang kaso para maklear ang pangalan mo. Yung mga feeling guilty
Oo, wala naman siyang kaso. Tinuturo lang niya si Atong Ang. Kung meron man siyang magiging kaso, ba't itinuturo niya ito? Ang laking tao nito, ang yaman nito. Di ba? Didemanda, <laughs> abutin niya talaga niyan.
lang, sila ang gustong tumakbo. Sila ang gustong mag-disappear. So,
Hindi sila tumatakbo. Tinuro ka ng, tinuro nga kayo, kayo nga yung may kinalaman dun eh. 'Di ba? Bakit naman sila tatakbo? Maaring mag-iingat lang sila. Gusto nilang pumunta ng ibang bansa para hindi sila mahabol, na ma, maano. Kaya nga daw siya lumakas ang loob, gawa ni General Torre, no? Eh, yung P N P chief, eh, iba na.
tignan natin ang mangyayari sa investigation. Pero dito sa kaso, eh, we are very confident that there is strong evidence for the five cases that we have filed on behalf of Atong Ang.
Question, Manila Times. Sir, last question ko lang. Ano ang masabi niyo naman about leading allegations sa akin? Although tinanggi na ni si Sunshine Cruz yung allegations na yun, leading allegations, pero po masabi?
Wala naman siya kinalaman sa kaso, babayaan na lang natin.
Sir, just to clarify, may lumapit po
Wala siyang kinalaman sa kaso, pero maaaring may, may alam siya. At siya ang maaari maging key witness, kaya siya dinadamay dito. Dahil uh, siya yung pwedeng magsalita eh. Dahil, dahil di ba, malapit kayo sa isa't isa.
sa inyo isa sa kapamilya yung baka na sinasabi na matay yung kanilang kamag-anak. Araw nila sa saklolo sa inyong hustisya.
Wala, wala na, wala. Wala.
Sir, G M A Public Affairs, ano po ang uh, gagawin mo sakaling humiling po yung mga tao para mawawala sa momento?
Well, yun nga lang, kaya naman nandito na ako eh, para, para matulungan na rin. Pero kailangan niya, excuse me, kailangan yata akong bumalik doon, pipirma kami uli.
Yeah.
So, I hope, nasabi na namin lahat. Ah, marami, marami sa, lalo na sa Channel seven, kapareho kahapon, kikiusap lang ako sa media. Ano, gawin yung fair lang, katulad na eh. Hindi naman niya narinig ang side namin. Kahapon lang, isipin nyo, biglang inilabas na niya na, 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 na sinusuhulan ko si Don. Dapat tinanong muna niya, binabalanse bago siya maglabas. Di ba? Ta- yun, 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 Y- yun ang parang, parang one-sided eh. Dapat, pag may mga ganong media, di ba? Kung ako tatanungin sa media, na, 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 may, may, may nag-accuse, dapat yung ina-accuse, tatanungin muna bago maglabas, both sides ilabas. Katulad, katulad, late ako nagsalita ngayon. I'm sure hindi ako i-cover ng Channel seven siguro ngayon.
Kailan po marami sila.
Eh, talaga ito, simula umpisa ito mo. Simula, hindi ko alam kung pinopondo, hindi ko alam kung pinopondo, gumawa pa sila ng pelikula. Ako na naman ang kontrabida, eh, ayoko nga mag-artista eh. Simula bata ako. Lagi ako, lagi ako kontrabida eh.
Saan si John? John? Ayan, kasalanan ni John.
Uh,
This is his place of residence.
dito ako nakatira sa, dito ako lumaki sa Mandaluyong talaga. Lumaki ako sa tabi ng squatter talaga kami ako lumaki. Kilala kilala ako dito. Talagang dito ako lumaki sa Mandaluyong. Dito wala akong record. Maski magtanong kayo rito, lum- simula, andito ako simula three years old, four years old yata yun. Wala akong kaso dito maski na ano.
Eh, eh, alam naman namin, intindihan namin yon dahil syempre yung mga to, chope ng mga manok, ganon. Syempre gusto mo lang i-exert yung, yung power, i-exert yung iyong pagiging, pagiging big boss para hindi natularan yung mga chope-chope. Kaso nga lang syempre may mga pamilya din yung mga tao na yon. Eh parang adik, pinagpapatay mo yung adik or yung mga nagchochope, eh talagang hahabulin ka kagaya ng nangyari kay Duterte, di ba? Ganun lang talaga yan, eh. Human rights violation na rin talaga yan.
Last question po, may pipirmahan pa sa Uh, sir, laban na laban na ito ng sir, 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 ang paniniwala, dapat paniwala ng taong bayan sa
Well, hindi ako hindi hindi ako pareho na uh, ng Channel seven na hindi binabalanse lahat. Ang gusto ko lang, ang gusto ko lang, balansehin niyo muna bago kayo maglabas. Ako, paki, pakinggan niyo lang side ko. Ngayon, i-analyze niyo ngayon doon sa side na sinasabi ni Don Don. Number one, tingnan niyo pagkatao niya, pagkatao ko, pagkatao namin lahat. Wala naman kami history na pumapatay ng tao.
Ayun. So, wala daw silang history noon na pumapatay sila ng tao. Hmm.
Magsabi na siya ng totoo.
Yun ang sabi ko na doon, mag-isip ka doon. Uh, kung ano man ang mga, uh, huwag ka na magsinungaling na magsinungaling. Eh, tinuring kita parang ano ko eh. Hindi ko alam na ganyan ka kasama, pati ako, papatayin mo pa, kikidnapin mo pa ako.
Eh, yun, yun lang, ganun lang kasimple. Kaya, kailangan ko, kailangan ko, kailangan ko ng proteksyon na ng sarili
Bakit ka naman? Bakit naman papatayin ka, kikidnapin ka? Wala namang capability yun. Tauhan mo lang yun eh.
ko na. Tsaka ang grupo namin, kawawa na kayo masyado. Yun lang. Maraming salamat. Ah.
Thank you.
Maraming maraming salamat.
May snack ha, may pagkain tayo dyan.
Pagkain.
Kain lang kayo lahat dyan, ha? Tapos bayaran nyo na.
Ah. Ayan.
<laughs> Okay na bayaran nyo.
Ah, bay-, bayad na raw, bayad na. Okay pala rito. Tiba-tiba lahat ng mga media ron. Galante to eh. Talaga niyan sa kanya, pure business talaga eh. Kaya yung mahirap yung style ni Digong talaga. Nakuha niya kasing style ni Digong eh, na parang i-liquidate, liquidate. Malamang ganun ang nangyari dyan eh. Ah, kaya nangyari ang mga bagay na yan. Ah, lumakas ang loob, no? Ah, pagka gumawa kayo ng katarantaduhan dito, liliquidate ko kayo. Posible na gano'n ang nangyari, no? Hindi pa rin natin alam to. Pero siya tinuturo eh. Saka si Gretchen Barretto. So ano pa, sino pa ba yung makapangyarihan na may capability, di ba? So titignan natin kung yung ano mangyayari sa kaso na ito, no? So yun lang po muna at maraming maraming salamat, guys, no? Thank you. I love you all. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Ta paki-like and share.